Mga boss, share ko lang sa inyo yung mga ano boss, mga boss, yung mga tinitik ko dati na gamot. Ito yung mga para sa ano mga boss, mga pain reliever, saka pagpababa ng uric acid. Ito mga boss. Dati mga boss, ito yung mga tinitik ko kasi kadalasan kasi halos isang linggo, dalawang linggo, laging namamaga yung tuhod ko dahil sa uric acid, arthritis. Ito yung Arcoxia mga boss. Ito mga Arcoxia mga boss, pagka hindi ko na talaga kaya, ito lang talaga yung tinitik ko kasi sa loob lang ng isang oras mga boss, natatanggal yung ano niya, yung sakit, saka yung maga, nawawala. Pero pagkatapos ng isang linggo mga boss, ganoon na naman, babalik na naman sa dati. Hindi naman ako makalakad. Eh, naisip ko na kung gano'n na lang lagi, gamot, puro gamot na lang, lalong nasisira yung ano natin, kidney. Saka nung nagtitik ako ng mga gamot na to mga boss, tumaas lalo yung ano ko, yung blood pressure ko. Kasi may hypertension ako eh. Lalong dinagdagan patuloy yung ano ko. Imbis na isa lang yung maintenance ko, naging dalawa. Kaya nag-try ako mga boss na ano, nag-isip ako ng ano, yung ano ba yung mga pwedeng makapagpababa ng uric acid, kaya sa cholesterol, mga ano, nag-ano ako ng ano, nag-try ako sa ano, sa YouTube, nanood ako. Sabi naman ni Doc Will eh, yung bawang daw, nasa 7% lang daw yung kayang alisin sa katawan natin na ano. Pero nasa isip ko kasi dati yung bawang, yun ang ginagamit ng father ko dati kasi may high blood siya. Kaya nag-try ako, nagbabad sa ano, suka. Binabad ko sa suka yung bawang, saka hinaluan ko na rin ng sili. Kasi mahilig ako sa sili. Ito mga boss, so tuwing hapon, uwi ako ng hapon, gagaling sa trabaho, ito yung tinitik ko, yung bawang na nakababad. Kumakain ako dyan ng 5 ngipin. Yung pinakangipin ng bawang, yung nakababad na siya. Yung tinitik ko araw-araw mga boss. Simula nung nagtitik ako nito mga boss, sa loob ng 3 buwan, hindi na bumalik yung pananakit ng pako, pamamaga. Kaya sabi ko, mas maganda pa pala yung ganito, bawang na lang saka ano, At least wala pang side effects. Kasi yung mga gamot na yan, may side effects yan kasi may chemical na yan. Kaya nga sabi nila, pag iinom ka ng gamot, dapat maraming tubig kasi para malinisan yung kidney natin. Kaya simula nung na-try ko itong mga boss, naging okay na yung ano sa akin, naging normal pati yung blood pressure ko, naging normal lahat. Kaya sabi ko, mas maganda pa talaga kung hindi na tayo magtitik garo ng mga gamot kasi mas mabuti yung ano, mas mabuti pa sa katawan natin yung mga natural lang, yung mga herbal. Kasi ganoon naman dati. Dati nga nung bata ako, ang pag inom lang ng gamot, pag masakit na yung ulo mo, bibigyan ka ng medical, kaya aspilit. Ngayon, dami nang nagkalat na gamot kasi kanya-kanyang ano na, nagbago na yung ano natin. Eh, kung puro gamot, may immune tayo sa gamot, saka may side effect yan sa katawan natin. Kaya ito mga boss, gusto kong i-share sa inyo ito kung gusto nyo. Hindi ko naman sinasabi na nakakapagpagaling, pero ito kasi yung karanasan ko mga boss, na na-experience ko. Yeah. Sana magustuhan nyo yung video na to at huwag kalimutang mag-subscribe at mag-follow na rin sa channel ko mga boss para sa mga gagawin ko pang mga video. Yun lang mga boss at maraming salamat. Hanggang sa susunod na video mga boss. Subukan nyo rin mga boss para baka sakali makatulong sa inyo ito. Kasi sa akin okay na eh. Halos 3 buwan na hindi na ako napupunta ng ospital. Ito na lang yung tinitik ko araw-araw. Pagkagaling ko sa trabaho, pahinga, tapos kakain ako nito, yung bawang. Eh, mura lang naman yung bawang mga boss. Hindi naman masyadong mahal. Kaya mas maigi yung ano, alagaan din natin yung sarili natin kasi naghahanap buhay tayo para sa pamilya. Kaya ito mga boss, ito lang yung pwede kong mai-share sa inyo mga boss. Maraming salamat.